So samahan nyo kami mga ka-Onyx, no? Andito kami sa 4th floor. Nagpapahangin lang at nagtatambay kasi na-miss namin tong 4th floor na to, no? Sarap ng hangin dito mga ka-Onyx. Sobra, sariwang-sariwa, no? Tapos napakaganda ng tanawin kung makikita natin. Ayan, no?
Bagong gising.
Ang sinakyan natin na barko galing sa Batangas Pier ay Starlight Ferry, no? So 1.5 hour lang yung travel natin. So 600 pesos ang pamasahe. Oh, hometown na ulit tayo mga ka-Onyx, no? At eto, no? Mapapansin nyo yung ating kapitbahay. And then kasunod niyan is bahay na natin. So ito na yung itsura niya, no? Kung makikita ninyo, no? Puro na-harvest na halos lahat. Hello baby! Kumusta ka ng baby natin dyan? Hmm? Ang laki niya ng mga ka-Onyx, no? Magpa 5 months na. Baby!
Siyang camera.
Baby! Ito ulit yung daan, no, na medyo delikado at matarik papunta ng Oriental Mindoro pagkagaling ka na Occidental Mindoro. Vice versa. So ito ulit yung tatahakin nating daan ngayon.
Yan mga ka-Onyx, ano? Good morning and good vibes sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng linggo at narito pa rin tayo sa Calapan City, no? Sa fourth floor, no, ng ating kaharian. <laughs> Yan, joke lang mga ka-Onyx. Siyempre, pag merong kaharian, merong hari at merong mahal na reyna, no? Siyempre, yan. Kasama natin ang ating mahal na reyna dito sa fourth floor. So, nagpapahangin lang kami rito, no? Kasi namimiss na namin, no, itong fourth floor, no? Dito kasi kami madalas magtambay nung siya ay hindi pa buntis, no? So, nandito kami nagtatambay pagkagabi, kuminsan sa hapon, dito sa fourth floor, no? Nakaupo lang kami dito, oh. Yan, dito lang kami. Nakaupo, tapos meron kaming pagkain, kwentuhan. Minsan inaabot kami ng madaling araw, ano? Ay, sorry, hindi pala madaling araw, mga alas 10, alas 2 na.
2:00.
<laughs>
<laughs> Oo, inabot tayo dati.
Inaabot daw kami ng alas 2 ng madaling araw. Tama nga naman, dati inaabot kami, ano, no? Pero madalas, mga alas 10 ng gabi, alas 11 ng gabi, kaya minsan alas 12 ng hating gabi, ano, inaabot kami rito. So, nakaupo lang, kwentuhan, tapos nanonood ng mga tawag dito. Anong tawag doon? Yung pinapanood natin sa Falling Star ba yan?
Ah.
Alam nyo ba yung mga ka-Onyx, yung Falling Star, no? Yung bulalakaw na tinatawag. So siguro sa isang gabi, no, nakakakita kami ng mga hanggang 4, no? 3 hanggang 5. So makikita natin mga ka-Onyx, no, dito sa inuupuan namin, no, nakakakita kami ng mga bulalakaw, iba-ibang klaseng bulalakaw, no. So may merong mabilis, merong mahaba, no. So siguro hanggang 5, 3 hanggang 5 bulalakaw sa isang gabi. So ganoon pala kadami, no. O mas marami pa sigurong bulalakaw ang nakikita kapag lagi ka nakatingin, no, sa kalangitan. So ito lang mga kalangitan niya. Yan, dyan lang kami nakatingin, paikot. Yan. Minsan, dito kami nakaharap sa kabila, sa harapan ng bahay namin, ano, ito puro palayan yan mga ka-Onyx. Then minsan naman, dito kami nakaharap sa likuran ng bahay, pero ito yung pinaka main highway natin, no. So dyan dumadaan yung mga tricycle, jeep, bus, van, dito lahat. And then meron din silang mga palayan. So makita natin mga ka-Onyx sa likod, no, merong mga palayan. Hindi pa na-harvest actually yung mga palay nila. Kung makikita ninyo, ayan, ano. So hindi pa halos harvested. Pero dito, na-harvest na. So ito pala, no, kahapon lang pala na-harvest ito ng harvester. Kahapon lang siya na-harvest ng harvester at Isasama sana tayo, no, kahapon sa pag-harvest. Kaya lang dahil masama ang pakiramdam natin, nilalagnat pa rin tayo, no. So hindi tayo nakasama kasi asawa ng ating chef, no, asawa ni Ate Shi, yung nag-harvest dito, no, yung nag-drive ng harvester. Kaya hindi tayo nakasama. So nakita natin wala na yung mga palay, ilan na lang, no? Ilan na lang yung mga palay na makikita natin diyan. So yan, harvest na rin. And ito, kung maalala natin, ano, nung nakaraang mga linggo pa, nung nakaraang linggo na harvest na rin tong area na to. So iyan ang itsura niya ngayon, ano. Yan. So ilan na lang yung mga hindi pa naka-harvest, ano. Yun. Saka yung sa mga dulo pa. So later makikita naman natin, ano, yung pagtatanim nila rito, pagtatalok, pagtatanim ng mga maliliit na palay, yung mga binhi. Yun naman yung ating aabangan. Tsaka yung pagpe-prepare ng area, no, maganda rin makita, maganda rin panoorin yun mga ka-Onyx. So samahan nyo kami mga ka-Onyx, no. Andito kami sa 4th floor. Nagpapahangin lang at nagtatambay kasi na-miss namin tong 4th floor na to, no. Sarap ng hangin dito mga ka-Onyx. Sobra, sariwang-sariwa, no. Tapos napakaganda ng tanawin kung makikita natin. Ayan, no.
Bagong gising, walang hilamos. <laughs>
Anong sabi mo?
Bagong gising, walang hilamos. <laughs>
Kagigising lang kasi namin mga ka-Onyx, no. So nagyaya agad ang mahal na Reyna na umakyat dito kasi na-miss niya nga raw, ano. Kasi
Tsaka may ano, may sunrise.
Merong sunrise, no? Kaya lang maulap ngayon mga ka-Onyx dito, no? Ayan, no. Medyo maulap siya ngayon dito. Yan. Medyo maulap yung panahon dito, no? At pauwi na rin kasi ako ngayong hapon, ano, ngayong tanghali mga ka-Onyx, no? Hindi naman pauwi, pabalik ako ng Quezon City kasi bukas may Monday. So kailangan nasa office ulit tayo, maraming pipirmahan, may mga meetings, maraming kakausapin. Kaya siguro baka na-miss ng mahal na Reyna na makasama ako dito sa 4th floor. Kaya nagyaya siya, no? Pero pabalik rin ulit tayo dito, no, ng Tuesday naman, no? Kasi may mga punta tayo ng Baco, San Teodoro at Puerto Galera at sa office dito sa Calapan para ayusin yung ilang pang mga bagay na related sa work activities natin, syempre.
Good day and good vibes mga ka-Onyx, no? So nakabalik na ulit tayo dito sa Calapan City, Oriental Mindoro. So nagstay tayo sa Quezon City, siguro mga 2 days tayo dun, ano? And then nung linggo, kahapon Monday, no? Linggo tayo bumalik ng Quezon City. Then kahapon Monday, pumasok tayo sa office natin sa Quezon City. Then ngayon Tuesday, balik tayo dito sa Calapan City. Yan mga ka-Onyx, no? Sumakay tayo ng tricycle galing ng pier. Siguro mga 15 to 20 minutes lang yung ating travel time. So, okay, nakita natin, ano? Naghahakot na ng mga palay, yung mga hinarvest na mga palay dito, no? Nakasako na, no? Itatravel na yan. So, kung saan mang lupalop ng Pilipinas or dito sa Oriental Mindoro. So, ayun, ano, ang sinakyan natin na barko galing sa Batangas Pier ay Starlight Ferry, no? So, 1.5 hour lang yung travel natin. So, 600 pesos ang pamasahe. Oh, hometown na ulit tayo mga ka-Onyx, no? At eto, no? Mapapansin nyo yung ating kapitbahay. And then kasunod niyan is bahay na natin. So ito na yung itsura niya, no? Kung makikita ninyo, no? Puro na-harvest na halos lahat. Ilan na lang yung mga hindi na-harvest na mga palay, ano? So yan. So dito na tayo mga ka-Onyx, no? So medyo maaga tayo nakarating ngayon. I'm sure wala pa yung mahal na Reyna, no? Baka pauwi pa lang galing ng office. So pakita ko lang sa inyo to mga ka-Onyx, no? Wow! Kita nyo naman yan mga ka-Onyx. Kung maaalala ninyo, no? Kung maaalala ninyo yung mga tanim natin dati dito ay mga patola. Ang dami natin patola dito before, no? Dito nakasabit lang yung mga patola natin. Pero ngayon wala na siyang patola. Pero meron siyang kapalit. Kalabasa naman. Tignan nyo mga ka-Onyx, no? Ako ay nagugulat din. Hindi ko akalain na ayan, no? Yan. Oh, kita niyo yan mga ka-Onyx, no? Laki na ng kalabasa natin. <laughs> And may kasunod pa yan. Ito, yan. Laki ng kalabasa, no? So yan lang yung itsura niya, ano? Pero may bunga na.
ng kalabasa. Ito nyo, no? Pero bukod dyan mga ka-Onyx, no? Meron pang mas nauna dyan na nabuo na kalabasa bago yun nabuo. Actually, kaya naman nabuo yan, no? Kasi kinross pollinate na yan ng manual, no? Si nanay, no? Nandito kasi si nanay, yung nanay ni Keisha, ng mahal na Reyna. So, siya ang nagmanual ng pollinate dyan ng lalaki, kaya nabuo yung dalawa na yun. Pero ito, yung aming kapitbahay nagpollinate, kaya nabuo naman. Ito yung nauna, yung mas malaki. Makita nyo yung mga ka-Onyx. Oh. Yan. Wow. Kita nyo ba yan? Ang laki na, di ba? Pwede nang i-harvest, oh. Kita nyo, no? Sabi ko kasi wag muna nilang i-harvest hanggat hindi ko pa siya naipapakita, no, sa vlog. Kita nyo yan, ano? Dito lang yan, no? Sa bakuran ng aming, oops, muntikan ko nang naapakan. Sa bakuran ng aming kaharian, no? Dito sa Canubing Uno, Calapan City. Okay. Yan, kita nyo, no? Yan lang yung itsura niya, pero ang daming bunga ng mga kalabasa na, no? Makita nyo yun, no? Mga munggo naman yun, no? Namumulaklak na. Eh, sinabog lang yan dyan. And then, nabuhay. Yan, may bulaklak na. So, may bunga na nga actually yung iba, ayun, no? Yung mga munggo, no? May buhay na. Pero ito mga ka-Onyx, no? Iaano natin to. Iaayos natin tong paligid para makapagtanim tayo ng maayos kung yung mga gusto nating pananim dito, no? Para syempre may libangan tayo, pati yung ating mahal na Reyna. May libangan sa kanyang pag-i-stay dito tuwing Sabado at Linggo. Good morning and good vibes mga ka-Onyx, ano? So ngayong araw naman ay papasok muna tayo, no, sa ating office dito sa Calapan City. Syempre, kasabay natin ang ating mahal na Reyna, no, sa pagpasok sa ating office. So hintayin lang natin siya sandali, then pasok na tayo sa ating opisina. So ito yung aming sasakyan. So naka-tricycle lang kami ngayon mga ka-Onyx, no. So pag uwi, mag-grocery lang kami bago kami umuwi mamaya dito sa bahay. <laughs> Yan, kasama natin ang mahal na Reyna, no. So paalis na kami, ano. Nagpapaganda lang sandali yung ating mahal na Reyna bago tayo lumakad sa office natin, siyempre.
Wala na nga igaganda.
Okay mga ka-Onyx, lakad muna tayo, no? Pasok tayo ng office muna natin, ano.
Yan, mga ka-Onyx, no? Good day muli sa inyo, ano? So, narito kami ngayon sa aking kwarto sa office, no? Lunch break, kaya kailangan namin kumain, syempre. So, kasama ko yung aking mahal na reyna, no? Umakyat siya rito sa
Third.
third floor, no? At dito kami magla-lunch magkasabay. So, yung ulam namin, no? Nakita niyo naman yan. Tawag dito?
Toge.
So, toge yan, ano, mga ka-Onyx. Toge. So, masustansya at malinamnam yan. Masarap, syempre. Tsaka itong isa, no? Wow!
Togi, togi.
Tong, tawag dito?
Paksiw.
So, tulingan, no? Na sinaing. Sinaing na tulingan. Sarap nito, mga ka-Onyx. Tsaka, okra at
Lumpia.
lumpia, no? Yung okra natin, meron niyang sausawan na bagoong. Makapagdala ba tayo ng sausawan na bagoong?
Hindi nga ni ate nalagyan.
So, walang sausawan na bagoong.
Ng bagoong.
Sige, okay lang. Pwede na yung sausawan na suka, mga ka-Onyx.
Wala ba dun sa office?
Kain tayo.
Hindi natin sa kabila.
Wow.
Ay, sarap nito. Thank you, Lord. <laughs> Ako'y gutom na talaga.
<laughs> Kain na tayo, mga ka-Onyx.
Hindi ako salamin yung
Wow. Ayan, mga ka-Onyx, no? Nakauwi na kami ng bahay ng Kanubing, no? Galing sa office kanina. So, nag-grocery lang kami and dumaan ng palengke, bumili ng pinaglilihihan ng ating mahal na reyna, yung mangga. Kaya bumili tayo ng mangga, no? Para kay baby, syempre, no? Hello, baby. Kumusta ka ng baby natin dyan? Hmm? Ang laki niya ng mga ka-Onyx, no? Magpa 5 months na.
Ganda na siya.
4 months to go na lang, no? Makakasama na natin ng face-to-face ang ating baby. Yes. Hi, baby!
Kaya pakwan na siya, pakwan.
Parang pakwan na yung itsura ng ating ano, no, baby, no? Yung kanyang itsura, ayan, no? Parang kasing laki na ng pakwan ang ating baby. Okay.
Namatay?
Kiss nga muna.
Gumagana pa yan? Wala na siyang camera.
Baby. Baby.
Ano siya muli?
Wow! Dinner naman tayo ngayon, mga ka-Onyx, no? So, ang sarap ng dinner natin, no? Namimiss ko. Alam nyo ba yung lutong labong? So, nagluto si nanay ng labong, no? Lutong Bisaya yan. Lutong Ilonggo ba ang tawag dyan, ay?
Yeah.
So labong siya na may hipon, may saluyot, at walang gata. Pero masarap din siya kung merong gata, no, mga ka-Onyx. Pero ito, walang gata. Pero masarap din siya, no. Sa amoy pa lang talagang, oo, talagang natatakam na kami ng aking mahal na reyna, no, sa niluto ni nanay.
Kain!
So, kain tayo mga ka-Onyx, no. Meron din paksiw, yan, no. Isdang paksiw. At, syempre, mangga. Wow. So, kain muna tayo mga ka-Onyx, no. Tikman natin tong lutong labong ni nanay, no. Wow. May saluyot pa. So, yan yung namimiss natin, eh, no? Yung saluyot. Tikman natin, ano?
Lutong bahay.
Lutong bahay, no? Lutong bahay, sabi ng mahal na reyna. Ang sarap niya. Grabe.
Ang healthy nito, ano?
Sobrang healthy, syempre, no? Walang chemical siyang labong na yan. Sabi nga nila, yan yung mga hindi nilalagyan ng mga chemicals na mga fertilizer, kaya sobrang healthy. Tsaka yung saluyot, no? So, meron din sahog na hipon yan, mga ka-Onyx. So, mamaya. So, marami yan mga ka-Onyx, no? Ito pa, oh, nasa kaldero, no? Yan, no? Kita nyo, no? So, marami tayong kakainin. Magpapakasawa tayo niyan, ano? Siyempre, ang tagal na rin natin hindi natikman yan, ano?
Ito pa yung isda. Ano na?
Bihira na tayo makatikim ng ganyan, mga lutong bahay, labong na may saluyot at hipon, no?
May galunggong din.
So, mamaya, papakita rin namin sa inyo, no?
Pag may galunggong, galunggong lang.
Nagluto rin ng atsara, no? Si nanay, no? Bago siya umalis nung Friday, so mag-iiwan siya ng luto niya, no? Yung kanyang isa sa mga recipe, yung atsara. So, ang sarap niyan mga ka-Onyx. Actually, nakapagluto na siya ng atsara, no? Si nanay, pero nahalos na ubos na namin. Ilang ano na lang natira, Nay?
Dalawa na lang. Dalawang bottle.
Dalawang bottle na lang yung natira, no, sa atsara. Pero ilang bottle ba dati yun?
Anim. Pito pa nga.
Anim? Pito.
7.
So, pitong bottle yun mga ka-Onyx. Ha? Pag-alis ko lang dito, no? Pagdating ko, tapos ngayon, dalawang bottle na lang ang natitira. Kaya bago umalis si nanay, gagawa ulit siya ng atsara.
Ang takaw mo eh.
Masarap yun mga ka-Onyx.
<laughs> Ikaw ang halos nakakaubos. <laughs> Favorite.
Masarap kasi yung atsara talaga mga ka-Onyx, no? Yun.
May mabibili sa nito na yung atsara Labong.
Mamaya, tignan natin, no, yung lulutuin ni nanay. Yung gagawin niyang atsara, panoorin natin.
Ah, pigaan pa ito. Paano ko na?
Wow! Nabusog ako mga ka-Onyx, no? Doon sa kinain natin, ano? Labong na may saluyot at hipon. Siyempre, no, sa mga hindi nakakaalam pa kung ano yung labong, ano, ito yung bamboo shoot. Ito yung bata pang kawayan na bago siya maging kawayan na matigas, so ginugulay na siya, no? Maliit pa lang siya, no? Pwede na siyang i-harvest at gulayin para hindi maging kawayan. So, napakasarap nito mga ka-Onyx, no? Nung bamboo shoots. So, nakita nyo kung ano.